Ating labuyo dito sa yung luma nating labuyo mga busing. Bisitahin natin. So ito po'y masyadong luma na ang labuyo natin, pero ngayon ay mayroon pang nagkakaroon pa siya ng bunga. So makikita nyo na maraming bulaklak. Ganyan po kasigla. Kailangan diferensya po dito ay tuloy-tuloy po ang lapnos ng labuyo natin. So dito ituturo ko kayo sa labuyo natin sa loob. Kaya ito maraming hinog. Pwede natin ito kunin. May mga hinog dito mga boss. Yan, ayan. Ayan ang itsura ng labuyo kapag ito ay medyo matanda na. Yung itsura ng kanyang bunga maiksi. Oh, maiksi at medyo uh, uh, medyo malaki yung itsura, no? So ayan oh, di ba? Maganda pa rin tingnan. Kasi umulan yung panahon ay bumalik sa dating ano taba ang kanyang itsura ng ating labuyo, pero hindi siya nalinisan natin bak uh, dahil po sa marami tayong trabaho at ito po ay hindi po natin inalagaan dahil ay malulugi naman tayo kapag inalagaan natin. So makikita nyo, ayan oh, di ba? Napakadaming bulaklak and then mayroon na siyang mga bunga. Pero ang ginawa po natin dito ay nag-i-spray lang po tayo. Ni-spray lang po natin, baka sakali ay magka-harvest tayo dito, magkakaroon siya ng bunga at maganda yung bunga niya. So kung mayroong presyo ang labuyo ngayon ay ito po ay kukonsidera natin na pwede nating harvestin, no? So ang ginawa po natin, nag-harvest, uh, nag-spray lang po tayo dito, hindi na po tayo nag-aabuno. So yan, napakataba. Yan oh, mga boss. Ito ay ano, eh, sabihin ko sa inyo kung kailan natin tinanim. Ito ay tinanim natin sa taon na ano, ah, nakaraang tano, ah, taon, no? Um, two thousand twenty-four, no? two thousand twenty-four uh, November, no? So natanim natin tong labuyo. Ngayon ay two thousand twenty-five na, August, no? So medyo may katagalan na din ang labuyo na ito. Pero makikita nyo, di ba, gumanda yung itsura niya. Maraming bulaklak. Dahil po ay tuloy-tuloy ang ulan dito sa ating lugar. Kaya lang ay hindi na po natin inalagaan kasi ito ay ano na lang, uh, pasapalaran na lang na magka uh, ka-harvest tayo dito o may makukuha tayo, di mas maganda, no? Kung wala man tayong makukuha, at least hindi tayo malulugi, no? Pero expected mayroon tayong makukuha kasi maraming mga bunga, mga boss, no? Mayroong mga bunga, kaya lang ang diferensya nito po ay hindi po kaya palakihin, no? Kasi wala na po siyang uh, abuno, no? So ang makukuha natin dito, katamtamang laki lang bang, katulad nito. Meron namang mga malaki, pero bihira lang makikita yung mga malaking bunga. Napakadaming bunga mga busing ang labuyo natin. Ah, ito po'y ano na lang, no? Kung ano ang meron na ibibigay sa atin, so yun lang po ang ating ini-expected niya makukuha dito. So ayan. So ayan muling pagtuturo sa luma nating sili. Oh. Hanggang dito sa kabila mga busing, mayroon pa tayo dito sigang. Kaya lang ang diferensya po ay, ay ito po ay kinating na natin dahil po ay matinding lapnos, maraming lapnos kumbaga. Ito, tsura ng ating sigang. Oh, makikita nyo, di ba? Oh, no, buntot ng lapnos, no? Ano yung itsura ng lap, uh, sili po natin na sigang dito, dalawang linya na lang kasi pinutulan natin ang kanyang katabi kasi baka kasi mahawaan yun doon, no? Kaya ginawa po natin, kinating po natin sila at uh, dito po natin nilagay at ginawa po natin, sinunog po natin. So ayun pong update mula dito sa ating labuyo. Salamat sa inyong panonood at pakishare ang video na ito.